Dito sa play na to, no, makikita natin kung gaano ka-inconsistent ang mga referee dito sa U A A P, no? Ito, one day pa, uh, one game pa lang, no, katatapos yung kay LINGOLINGO. Pero nakalimutan nila. Okay, ipa-, ipe-play ko ha, tingnan nyo ang mangyayari dito. Tingnan nyo yung tuhod ni ano. Ayan, nag-aagawan sila ng bola. Yung tuhod niya binagsak sa hita, tapos dumaos-dos hanggang ribs ng taga-Adamson. Alam nyo, sa play na to, wala man lang ano yan, ha, tawag ni, uh, ni, uh, warning o foul, wala. Pero yung kay LINGOLINGO, no, three days suspension. Kaya yun, makikita nyo kung bakit hindi nakapagtataka napapagbintangan na unfair ang mga U A A P, uh, referees, ano. Dapat kasi yung mga ganitong bagay, uh, ina-address to ng U A A P, no? Hindi basta mag-i-issue ng, ng mga decision na unfair tsaka double standard, no, sa mga players. And then kapag may, uh, nagreklamo na coach, pap, bibigyan din ng mabigat na penalty. Ayan, no, nasa nung incons-, uh, nasa nung consistency diyan. Ganun din, dinaganan din, no? Bigat-bigat pa niyan, higante. Ang liit-liit nung dinaganan niya. Yung tuhod, ayun, binagsak sa hita, tapos doon sa ano, ribs. Buti na lang kamo, hindi, walang ano, walang injury nangyari. Pero hindi dapat ganon. Yung action dapat ang pinapenalize, hindi yung resulta. Okay? O sige, dito na lang muna, yun na lang muna.